Nako, magandang hapon po mga kapatid. Mukhang makakaproblema ako nito dito sa pagbabanlaw. Gawa ng yung tubig na tinatapon ay hindi po umaagos. Mukhang baha doon sa likod. Tara po, tignan natin paano nangyari sa likod.
Ito yung wala, tapos ito yung meron. So, ayan, tapos na ako mag-foundation. So, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, meron siyang
Daming basura.
Ayan, naglilinis sila ng basura. Hala! Lanip pala. Baha ang likuran. Ayun yung aking tubo. Apaw sa tubig. Ang daming basura na naman. Grabe. Ayun. Ayan po mga kapatid. Oh. Dito ko na ang tubo ko kasi dito matagal bago abutin. Pero ngayon grabe, lanip na naman po siya. Siguradong baha yan kung hindi ko sinimento. Yan na naman po ang problema rito. Grabe ang basura dito. Oh. Mahirapan naman po ako nito magbanlaw. Na grabe talaga mi. Apaw talaga ang tubig doon.
Gagawa ko ng tiramisu.
Na walang egg at walang mascarpone. Nagiging komplikado kasi dahil sa egg at mahal yung mascarpone. Lasa ng cream cheese, cream and sour cream.
Apaw ang tubig doon sa likod. Hindi naagos.
Bakit kaya? Ano kaya ang problema nun? Hindi naman umuulan.
Ayan po mga kapatid. Kakaproblema po. Mukhang hindi ako makakatapos ito sa paglalaba. Sige po, magandang magandang hapon po mga kapatid.
Hindi naman umuulan.
Salamat po sa inyong pagsubaybay. Thank you po. Bye-bye.